Gulong ng motor maga o gulong ng multicab o dump truck maga na mga tinatapon maga ng gulong. Dala ko maga para gawin nating pot maga o taniman sa luya maga. Dagko na ni siya unod maga, umara malaki ng laman pero tinabunan ko lang ng lupa para mas malaki, para las, mas lumaki pa. Hello mga ga, maayong maayong buntag sa tanan o Merry Christmas sa tanan maga karong twenty twenty-four mga December twenty twenty-four po. So maga, Pasko na Pasko maga. Wala gyud tay kwarta dani. <laughs> Maga, wala gyud tay kwarta dani atong hepta karon nga Pasko, pero ambot lang. Pila na ka years ni agi maga na New Year maga o Christmas, mga pila ra ka piso atong kaptan sa atong itong bursa mga na salamat gyapon ko mga sa Ginoo maga kay bisag inanir ko maga tagaan pa may lawas kusog maga kinabuhi na napailob ta maga sa tanan maga natong gi ano nga pagsulay. Na maga, salamat ka pud kay sa inyo, salamat pud kayo maga sa akong mga viewers at subscribers, salamat kayo. Oh. Karon maga, mga maga New Year, coming New Year na pud maga. <laughs> Ambot lang may kwarta ba ka ko dani may hapusan mo suod sa bursa bisag piso lang. Wala ko income maga. Balay pending sa atong pamana ning atong night dive maga kay nagkumbalod niya kuan tugnaw karon ber month karon December perti na gyud tugnaw kayo. Mao nga wala sa koy income na tigagmay kay wala gyud. Karon maga wala koy lain vlog po kay lagi wala tay pamana og kuan, wala sa mamagol maga kay ada koy samad maga dato sa vlog nato na nasama og kamo sa pagtanom og saging. Nahadlok ko maga bisag gamay ra akong samad kay simba ko maga narabay mga tae sa mga ilaga. Ihi bisag simba ko maga mukha sa atong samad, simba ko lang. Mao maga na karon akong content maga wa ko lain content og kira ra luya maga na patanom po ni Living the Good Life o Winalin E, Winalin Gentry maga, Winalin Igay Gentry. Karon maga ako pakita sa inyo maga kay nahuman na mo hinlo dani maga pero uban na pagayo na ko mahinlo yung uban maga. Sama na ni maga oh. Na. Oh. Muna siya maga, dagko na siya unod maga pero wala pa na ko mahinlo kaayo. Kapag ito maga oh, hinloanan pa to. Muna maga ako lang pakita sa inyo maga katoy back ang kamera maga para makita na to maga. Oh maga, dara maga, nara maga, nakita niyo maga no na gulong ng motor maga o gulong ng multicab o dump truck maga na mga tinatapon maga ng gulong. Yan maga, kahit sa dagat maga makakita ako ng gulong sa pamana ay dinadala ko maga para gawin nating pot maga o taniman sa luya maga. Kasi maga, pangarap ko maga magka tanim ng luya. Pasalamat lang po kay Winalin Igay Gentry maga kasi o Living the Good Life maga, dalawang account kasi yung Facebook account niya maga, Binilin Igay Gentry po at yung Living the Good Life. Ayan maga, salamat po ako sa kanya dahil sa kanya tong luya maga, nabili siya ng luya tapos pinatanim sa akin. Ayan maga, at tinatanim na po natin itong March po, March ngayong year po, twenty twenty-four. Tapos ngayong December maga, ayan ang kalabasan niya maga. At ayun po maga, uban maga oh. Ah, maga, pakita sa inyo tanan maga. Dagko na ni siya unod maga, dag umara, dag, malaki ng laman pero tinabunan ko lang ng lupa para mas malaki, para las, mas lumaki pa kaunti. Ayun oh. Ayan, maga. Ayan maga oh. Gulong ng motor maga. Yan talaga, yan mga ay ang hinahanap ko maga, gulong ng motor, dump truck o multicab po kasi po hindi po talaga maano, madaling malata sa ano lupa kahit naka sandal siya sa lupa. Oh. Yan maga, luya. Mataba siya maga kasi maga, itong mga gulong maga, bago ko tinaniman ng luya, nilagyan ko muna ng mga ano, kahit anong klaseng dahon maga na madali lang maano maga, madali lang malata maga o makuan maga. Ayan maga oh. Tambok itong luya maga. Mo ni maga karon maga na pag sunod pag harvest ato ani maga, mag-ungkog pisto ani maga kay kana siya nga payag maga, kana nga akong balay dati maga na kuan, balito may usa maga. Kana siya maga ako man nagubon kay guba naman pod, naguba naman pod sa kakuan uwan nya wala na ko na maatpay mo na naguba sa samot. Mao nga diha suro nga area maga, diha na ko mabutang ang aton luya ug aton na maguba pohon. Karon luya maga, dagko na ni sa unod maga, pero mga maunod maga oh. Dagko na siya unod. Tinabunan ko lang ng lupa maga para mas lumaki pa konti. Ayan. Pag harvest ito maga, diyan na natin makikita kung mga ilang kilo kasi diyan maga sa pagtanim ko nun maga, pagtanim ko dito, wala kasi ako naka ano maga kung ilang kilo yung natanim ko dito lahat. Kasi may trabaho din ako traction dun maga. Kaya tinatanim ko lang ito kahit walang ano, para lang hindi masayang. At ito maga, oh, nabuhay naman. Pero yan, gusto ko talaga magkamu ano, mga gulong na mga sirang gulong mga ga, yung mga lumang gulong na naman tinatapon na para taniman natin ng luya o kaya ano mga, mga gulay-gulay para eh maga, oh, para yung lupa maga hindi maano, hindi mawas out pag merong naka naka ano tayo naka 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 ano ng gulong.
Ayun maga oh. Kaya maga, ada gyud siya maga na oh. Wala siya makuan kay ako man nag-transfer maga nga riya mao nga ulahin na iyang pagtubo. Ulahin na kaayo. Ug karon maga tara maga oh, luya maga oh. Tinuod lang maga mo na inani ang dahon purol kay naay kanding diri maga na sigsabsab kanding, pero sige lang may buot na kanta maga kay tiguang na gani, fifty years old na gani maga o twenty years old, pero dili man gihapon mo kan kay atong tanom ipasabsab man gihapon sa kanding, pero sige lang o maga dili lang na mga gulong ng bike maga, uh, gulong ng motor. Ayan, pati maga ano ng T V maga oh. Nilagyan ko ng lupa tapos tinatiman na ng luya. May ano pa ako doon ng mga T V maga. Pinupulot po cover ng T V. Ayan maga. Para taniman ng luya. Maga hindi lang gulong maga ang pwede natin taniman. Pati mga sirang T V maga. Ayun maga. Yung luya pa ilalim sa saging. Ayun po. Sa likod ng bahay ko na sira na. Ayan. Yan maga ang luya na naglinis ako dyan sa isang vlog po. Dyan po. Naglinis ako dyan sa isang vlog natin. Tapos ngayon, ito na ngayon. Pangarap ko talaga baka magkaroon ng mga luya. Kahit mga Wilkins maga na mineral po. Gusto ko talaga mag uh, mamulot mga, yung mga six liters yung kalakihan. Para gawin nating pot maga, taniman natin luya po. Kasi mga mahirap talaga pag ano, mahirap talaga pag hindi tayo, pambihira lang tayo gumagala kasi wala tayong ano, masyadong alam. Eh, sa akin bukid lang at saka ano pamana, tapos pag pagod na pahinga sa, sa bahay, tapos ano na naman. Ngayon maga oh. Ang luya natin maga, matataba din na maga kaso lang napurol yung mga dahon dahil kinakain ng kambing maga, kambing. Ayan. Wala ko mag-utan pero ang kanding na sige utan. Sana all. Kanding pamor. Ayan maga, oh, napurol ng dahon. Purol ng mga dahon maga dahil sa kanding na palaging kumukuha ng dahon dito maga. Palagi kumukuha ng pangga, ano niya, panlamas siguro. Ayan maga, ang atong luya maga. At hindi lang yan maga, dito yung maga sa likod ng sa likod ng maga ng bahay ko maga. Pakita ko rin sa inyo maga. Pakita ko rin sa inyo maga dito maga. Ayan. Ayan na maga, luya pa rin. Yung kasama na sa pagtanom nito March po. Yung sa isang vlog natin. Yan maga, oh, maraming luya maga.
Pangarap ko sunod susunod na taon maga. And twenty twenty, twenty twenty-five po pag na-harvest natin to. Mga ilang ilang linggo na lang matatapos ang taon na to. Ayan maga. Pag harvest natin dito maga, ay itatanim ko ulit ito maga. Itatanim natin to ulit. Ayan, iluya natin. Itatanim natin to hanggat dumadami pa. Kasi gusto ko magkaroon ng luyahan. Ayan, pasalamat na lang po ako kay Living the Good Life o Winalin E K Gentry po maga dahil nagbigay siya sa akin ng luya, pinatanim sa akin. Ayan po. Mga ano, marami-rami na rin. Dito maga. Ayan. Marami na dito maga. Ang iban maga, ano na ano na, ang dahon nila maga, nalata na. Siguro malapit na itong harvest kasi ano. Yan pa mga, oh, dun. Luyahan pa yan maga. Yan may mga laman maga, malaking laman. Ano po, tinat-, tinatabunan ko ng lupa para hindi maano, umu-, anong manok. Ayan mga oh, sa likod ng bahay ko mga luyahan yan mga oh. Luyahan, nakapalibot talaga yung luya mga. Nandiyan pa sa, sa kabilang anong ko mga. Tapos mga ay ayoko na pakita nyo dun kasi ano, wala akong linis dun. Hindi ako nakalinis ng luya. At sa likod lang mismo ng bahay ko. Kaya dito lang si Romos muna mismo. Pag maglinis na ako dun maga, basta ko pakita sa inyo. At ayan maga, oh. Ayan, luyahan natin maga. Ayan, sa ilalim ng saging. Tapos marami pang tambak sa likod ng bahay ko na kahoy maga. At yung iba sira na nga, bulok na. Pero pwede pa yung iba. Pero kaya ano, steady lang muna yun. Luya muna focus natin dito maga kasi ngayon wala akong content, ibang content. At itong luya lang talaga ipakita ko sa inyo maga na pwede natin i-content. Pero pangarap ko na sana maga magkaroon tayo ng malaking luyahan. Yung pagkambuhayan natin maga, malaking luyahan na pagkambuhayan. Sana all magkaroon ng ganun. Sana all mga taga patay Ginoo man lawas maga tas sa kinabuhi. Kusog maga Ginoo ri itong ano sa tanan. Karon maga iyo ako laing content kini ra yung luya. Yan maga katambok sa luya diri maga. Tambok kayong luya maga. Maga oh, katatambok kay labong siya kay maga. Andito ra gud maga murag niwang kitaon kay na lagi kanding maga. Andiri maga na wala gyud masabsab sa kanding. Di maga oh, kanindot kay maga dili sa nga bali ang iyang kuan maga kay wala man mataktaki sa kanding. Ang maga oh, wala siya napurol nga dahon diri maga. Dito ra gud pikas maga nga purol ng dahon bisan diha maga sa una. Wala bunog na sa kanding sinabsabay diha. Karon diri maga na wala gud makot sa kanding maga oh, wala gud masandaw nindot kay dahon maga oh. Nindot kay dahon maga, mm, luya na to na wala makon sa kanding. Ayun maga oh, dagko na sig laman maga, malaki na laman ako lang gitabunan maga kay para mas mulako dako pa gud sa gamay.
Mga oh. Tinabunan ko na ng lupa nung isang araw. Doon sa vlog po natin, naglinis ako kasama doon pagtabon ko doon ng lupa. Ayun. Natabunan ko ng lupa mga. At sana maga ay mas marami pa to sa sunod na taon maga. Yung luya natin. Yan maga oh, luyahan. Ayun, marami pang nakatambak maga. Kasi marami pa akong gagawin dito maga na hindi ko pa talaga nagawa maga kasi busy rin tayo sa paghanap buhay po. Yan maga oh. Sayang yung luya natin kinakain ng skanding. Yan. Sayang luya natin kinakain ng skanding at ano, ibang tao. Tapos ngayon maga ay ngayon maga. Kung maga, napasalamat ko maga sa mga viewers, mga subscribers, salamat kay siyang tanan. Ug sa mga kanunay na nai suporta sa ako maga, salamat kaayo karon maga. O di lang sila madugay og akong video maga, og Merry Christmas maga siyang tanan, og Happy New Year, coming to New Year naman maga twenty twenty-five maga. Happy New Year sa lahat, advance Happy New Year ug Merry Christmas po sa lahat po mga viewers, subscribers ko po. Salamat sa lahat-lahat. Thank you po maga. Og maga diri ra ko itong video maga. Salamat kay sa tanan. Thank you po. Love you all.